Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Kamusta po? So checking energies po tayo. Inulit ko sa mga hindi pa po napapansin, mag-message po kayo ulit kasi sobra pong 3 days po ako nawala sa aking channel at alam niyo naman, di ba, naglamay ako sa nanay ko. So marami pong messages na na-miss namin, nadaganan. So mag-message po kayo ulit, okay? Para sa mga magpa-private reading at magpa-spell, money spell, career, sa mga loved ones, yung like person nyo, yung asawa mo, or any kind. Pero kailangan po lahat ay dumaan sa reading. Okay? So, checking energies po tayo. Tingnan natin. The Magician. Tingnan natin yung energy ng person mo. Meron kayong The Chariot, ay sorry, Four of Swords and Six of Wands and The Empress. Okay? So, mukhang paganda yung takbo ng career ng person mo ngayon. Busy-busy siya ngayon. Pero minsan actually kapag tapos na yung buong araw niya, namimiss niya. Okay? Namimiss niya yung kinasanayan niya na yung kasama ka. Okay? So nakikita ko may someone na in love or in love siya. Meron siyang iniisip na someone na tao dito. Okay? Meron ba sa inyo na malapit nang magkita kayo ng person mo or pauwi? Okay? Pauwi siya. Possible. Umiiyak talaga yung person ninyo. Alam nyo, kahapon pa ito nakikita ko. Pareho yung cards ninyo kahapon. Pati yung energy ninyo. Ano? So, definitely talagang merong magkakabalikan or meron pagsisisi sa person na ito. Okay? Maaring iba sa inyo makakatanggap ng regalo or you are dealing with the person na may edad, ahead sa'yo, pwede rin. Or inaantay mo siya, meron kang kailangan sa kanya. Gusto mong i-prove, or gusto niyang i-prove mo na naging okay ka. Parang ganon, yung gusto niyang makita na Amazona ka, matalino ka, malakas ka, hindi ka basta-bastang babaeng mahina, yung mga ganon. Yun yung parang gusto niyang i-prove mo sa kanya. Okay, so Ace of Cups and the Tower, Six of Cups, Ace of Pentacles, and Knight of Cups. Still pa rin stuck yung tao na ito sa'yo.
If may ex po kayo, bago lang po kayo naghiwalay, maring ikaw or reading mo ito. Okay? Mukhang stuck po yung person ninyo sa inyo. Unexpected po ito, hindi mo aasahan. Mukhang may paparating na person kung single po kayo kasi mukhang iniisip niya. Okay? Iniisip ng tao na ito magpaparamdam sa'yo, kakamustahin ka. Pwede naman yung ex mo. Ex mo ito. Pwede naman. Mukhang magkaka-cruise ang landas ninyo. Possible. Oh my God. Kahit i-view nyo yung bukas, kahapon na reading natin, parehong-pareho po ang lumalabas. Okay? So, ano po bang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kung ano yung reading po kahapon ay totoo po yun at magkakatotoo, sinagot ngayon eh. Okay, so, ayan o, willing siyang mag-sacrifice, willing siyang magtiis. Siguro yung iba sa inyo, dinededman nyo na, hindi nyo na pinapansin. Willing po siya. Okay, willing siyang tiisin kung ano yung pagpapahirap mo sa kanya. Meron siyang pinapangako or plano. Okay? Meron siyang pinaplano sa'yo. Maganda po ito. Siguro bibigyan ka niya flowers, chocolate, relo, damit, bags, any kind na gusto mo. Parang yun ang pinaplano niya. Okay? Tapos, sa tingin ko kailangan mong ano, syempre pag yung unexpected na gagawin ng tao, dapat ihanda mo yung sarili mo, 'di ba? Kasi, syempre, isang masayang araw yon. Okay? Kung halimbawa magpaparamdam sa inyo yung person ninyo, tanggapin nyo na. Huwag nyo nang pahabain yung sitwasyon. Okay? Magkabati-bati na sana. May nasisense ako dito, parang ayaw niyang i-control mo siya. Okay? Parang may swerte yung person mo. Ayaw niyang i-control mo siya. Gusto niyang, siguro minsan may plano na hindi kayo nagkakasundo. Ano? Meron siyang plano, sa kanan ka, nasa kaliwa siya. Parang hindi kayo mag-meet sa gitna. Iba yung gusto ninyong dalawa. Okay? Yun ang nakikita ko. Okay, so the Emperor, the Words, and Seven of Wands, and Three of Pentacles. So, meron tayong stability nakikita ko dito. May travel din po. Okay? Siguro, you are dealing with a person na malayo, seaman, sundalo, yung mga nagjo-duty sa malalayo or pinadala ng company sa malayo. Okay? Pwede rin na halimbawa, nasa Amerika kayo, nasa Texas siya, nasa California siya. Long distance din po yun. Kahit dito sa Pilipinas, halimbawa, nasa Makati siya. Tapos Yung isa nasa Antipolo, yung mga ganun po. Distance pa rin po yun. Ibig sabihin, hindi pa rin kayo magkalapit. Okay? So, eto yung nakikita natin. Some of you, kaya lumayo yung person ninyo kasi gusto niya may pangarap din siya sa pamilya mo. Okay? Parang matutuloy yung lakad niya, pero meron siyang dalawang lakad eh. Kadil niya dito sa land or kadil niya doon sa malayo. Yan. So, kahit ano naman pong yung pipiliin niya, matutuloy pa rin sa kanyang kagustuhan. Okay? Four of Pentacles, mukhang tinatry niya yung pinoprotektahan niya rin ang sarili niya. Actually, napapagod na siya sa kakahintay ng pagbabago. Okay, na magkaroon siya ng chances sa'yo. Kaya nga sabi ko, unexpected to, ihanda mo yung sarili mo. Nagpaplano siya, meron nata siyang iaabot sa'yo. It's either pera, sustento, pang grocery, basta po meron po kayong mahahawakan. Nakakatuwa naman po itong person mo kahit papaano. Siguro ano to eh, nagkaaway na kayo dahil sa pera. Yung iba dyan sa inyo, halimbawa, sample, nasa ibang bansa. Tapos pag uwi dito, inabutan ng pandemic, doon na yung nagka-leche-leche na yung parang pangyayari sa inyo. Okay? Grabe yung pandemic na yon. Hanggang ngayon, meron pa rin lumalabas ng dahil sa mga yon, nasira kayo. Okay? Wow, ang ganda naman nito. Minsan, natatakot siyang mag-move. Ay, sorry. Natatakot siyang mag-move kasi baka i-reject mo siya. Kinakabahan siya. May nakikita ako every time na mag-i-stalk siya sa accounts mo, kinakabahan po talaga siya. Baka mahuli mo siya, baka maano, ganun, na ini-stalk ka niya. Okay? Sa social media, TikTok, Facebook, any kind, Instagram, any kind po talaga basta social media. So, minsan linalapitan niya pa yung kakilala mo, kamag-anak, para magkaroon siya ng balita sa'yo. Okay? Yun ang napapansin natin. Parang minsan nahihiya siya, pero wala siyang choice. Linalakasan na lang niya yung loob niya para ma-update man lang siya na kung ano yung kaganapan sa buhay mo. Nakiki-update pa rin siya kahit papaano. Okay? So, ano kayo mga surprise doon na ba ang mga nagsasama, no? Nakakakilig. Sana all. Yung mga nagsasama, mag-ready po kayo. Meron po yung surprise sa inyo. Opo. And expected po bisita bukas. May nakikita ko, may makikita kang bagong tao na makikilala mo. Okay? Okay, meron kang Two of Pentacles.
Two of Pentacles, and meron kang Five of Wands, Five of Wands, Four of Swords. Oh, okay. Mukhang ano, nawawalan ka ng pag-asa. Nalulungkot ka talaga. Kaya yung kalungkutan mo yung person mo. Wow! Wow! Meron iba po sa inyo makakatanggap ng isang singsing. Yes, may nakikita po ako. Makakatanggap po kayo ng singsing. May mag-propose po. Kung hindi po to singsing, meron po siyang ibibigay sa inyo na something. Okay, may matatanggap kang magandang balita. Kung hindi po ito, meron po kayong pangarap na, meron kayong pangarap na para makuha yung bahay or lupa. Ginagawaan mo ng paraan. Okay? Some of you naman, wini-wish mo na babalik sa yung person mo. May chances naman po. Okay? Kung resonate po kayo dito. Okay? Letter M, L, S, R, K, L, S, tapos na, no? M, R, D, E, yan. Yung mga letter na tinawag ko, sila po yung mas malakas yung energy ninyo. Pag hindi ko po tinawag, ibig sabihin, medyo nasa 30% o 40% lang po yung nakukuha nyo or nasasagap ninyo. Okay? Meron sa inyo, may nakikita akong tampo sa magulang, nanay, tatay. Pero okay lang po yun. Kahit may tampo po kayo sa nanay, tatay ninyo. Ang buhay kasi hindi natin alam kung hanggang saan yan. So, magpatawad na. Okay? Kaysa yung ikaw ang kawawa. Namatay na lang yung nanay, tatay mo, hindi mo pa sila pinatawad. Ikaw pa rin ang magdadala-dala nun. Okay? So, or yung nanay, tatay mo, hindi ka nakahingi ng tawad kung may kasalanan ka man, ganun. Okay? Meron kayong parang lungkot sa past. Kung hindi naman to parents, possible yung childhood ninyo sa relasyon is hindi po naging maganda or hindi naging maayos. Okay? So, congrats sa mga ikakasal, ha? Okay, yung mga bago naman dito sa aking channel or yung mga dalaga dito nanonood sa akin, expected nyo na makakatagpo po kayo ng isang lalaki. Kahapon pa to nagparamdam yung person na ito na magkakakilala kayo, magkakaroon ka ng chance na may makikilala po kayong isang lalaki na magbibigay po sa inyo ng support. Okay? Maganda ito, mga madam ko, yung mga single dyan. May pera ka bang inaantay? Mag-relax ka lang, mukhang Mukhang ano bang ibig sabihin, yung bang mukhang paparating naman yan, okay? Kung may binabayaran kang bahay, lupa, makukuha mo rin naman daw yan, okay? So, good luck sa inyo. So, anong ine-expect ninyo ngayong araw? Tingnan natin kung ano yung coming na blessings. Ito, blessings na ito, ha? Grabe, may ikakasal. Meron ikakasal. Ano yun? Meron kanina. Ayun, labas natin yan. Gusto yan lumabas. So, maring bukas yung iba sa inyo, maring makakapera. Isang magandang panimula na naman. Okay? Mukhang may nananaginip sa inyong buntis. So, if ever mananaginip po kayong buntis, ibig sabihin, new beginning is coming. Okay? Or bata. Yan. Oy, umulit. Ang ganda. Ang ganda. Nakita nyo naman, binalasa ko, diba? Ten of Pentacles. So, meron po kayo talagang swerte bukas or this week. Okay? Expected nyo po ito. Isang magandang panimula sa new, bagong opportunity, promotions, maring may ibibigay po sa iyo. Okay? Or bagong isang bagay na makakatulong sa family mo. Breadwinner ka ba? Halimbawa, meron kang ganon, tapos i-bless ka ni Lord para makatulong dito sa family mo. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-message sa akin. Kapag hindi pa po ako nakareply, alam nyo na po ang ibig sabihin. Ibig sabihin ay mag-message po kayo ulit dahil nadaganan po kayo. Ito po ang aking Facebook account. Ito po ang cover. Okay? Hindi po kayo pwedeng maligaw. Yan po ang aking profile. Okay? Tingnan nyo naman. Yan po. Tapos, wala pong mag-message dito or tatawag. Marami pa rin tumatawag. Sinasabi ko na pong bawal akong tawagan, i-message lang po ako sa aking Facebook account. Okay? So, magbasa tayo ng mga nagpapasalamat. Hello, ma'am. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng naitulong mo sa aming mga naniniwala sa iyo. Ako, ma'am, worth it po talaga ang ginasto ko sa inyo. Dahil kahit saan ako lupalop ng mundo, parang wala naman pong naging magandang mangyari sa mga nilapitan ko. Halos 20 years na po akong naghihirap sa aking asawa, ma'am. Bata pa lang ako, nagkasama kami at kinasal po ako. Pero okay lang po yung ganun po talaga ang buhay. Sabi nyo nga, lagi namin tatanggapin kung ano yung mga nangyayari. Acceptance po dapat. Ma'am, lagi ko pong pinapanood yung YouTube mo at yung mga advices mo, talagang kinukuha ko po talaga yon. Kagaya po ng sabi ninyo na huwag akong umasa sa aking person. Tama po yun, ma'am, ang sinabi ninyo na dapat ay gumalaw na po ako. Ito nga po, simula po nung gumalaw ako, ma'am, nagkaroon po ako ng sarili kong pera at masaya po ako doon dahil sarili kong pera ang aking winawaldas. Ma'am, tungkol din naman po doon sa pagiging mabigat ng kanyang kamay ay nasolusyonan po yun lahat. Maraming maraming salamat, ma'am. Sabi din po ng aking nanay, nagpapasalamat po siya dahil malaking bagay po ang naitulong mo sa akin. Ingat po kayo, ma'am. Bye-bye. So, kung gusto niyo tulungan ko kayo, yung mga person ninyo na spell, kung hindi po kayo sure, pwede po kayong magkonsulta muna dito. Siyempre, kailangan po dumaan ng reading. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.